Di- dito po sa uh, scandal na ito, kung may may, may kanya-kanya tayo ng ano ng hierarchy. Kung titingnan niyo, para po sa inyo, sinong may pinakamalaking kasalanan?
Yeah.
Yung nasa yung proponent, yung uh, D P W H o yung contractor?
D P W, D P W H contractor.
Walang kaduda-duda, alam na natin yung, yung mismong corrupt na politiko yun.
Mm.
Mm.
Oh, yan yung politiko na yun. Yan, siya na ang pinakamalaking porsyento. Pero unfortunately, siya yung mahirap kasuhan.
Mhm.
Uh-huh.
Dahil hindi naman siya pumipirma.
Oo.
Mm.
No? Ang daming scheme eh. Ang daming permutations.
Mhm.
Mm.
Hindi lang yung tatanggap sila ng, hindi lang yung sinasabi ko noon na ang laki-laki na ng porsyento nyo, sila pa yung contractor, sila pa yung supplier.
Mm.
Mm.
Diyan sa loob ng Congress, nagbebentahan dyan eh.
Mm.
Mhm.
Kung malapit ka kay Zaldy Co dyan eh, presyong kapatid eh, fifteen percent kukunin mo.
Mm.
Presyong kapatid pa yon?
Uh, fifteen percent.
Aha.
Oo.
Pero kung kuwan ka, twenty-five percent.
Oo.
Mhm.
Di ba? Tapos, uh, yung mga malalapit sa kanya, kukuha sa kanya.
Mhm.
Kunwari, meron akong kilalang kanya, oh, uh, Boss Zaldy, Boss Zaldy, Boss, boss pa siya.
Mm.
You know?
Mm.
Mm.
Boss Zaldy, bigyan mo naman ako ng kwan.
Mm.
So, bibigyan niya, o sige, kunin mo na lang, nabigay ko sa iyo ng twenty percent.
Mm.
Mm.
Ang gagawin niya, i-flip-flip lang niya. O,
Mhm.
Oo.
hanap siya ng congressman, o, sa iyo ko ibabagsak to.
Grabe, oo.
twenty-five, onti may five percent siya.
Aha.
Mm.
Laway lang puhunan.
Laway lang. Aha.
Oo, oo.
Cottage industry nga, livelihood program nangyari.
Ah. Mm.